Kwento at Babala.
Ang Diyos kailanman ay hindi maaring magkamali sa pagpili ng palatandaan, upang matukoy ang kanyang itinatag na iglesia. Ngunit ang paggamit ng pangalan na Iglesia ni Cristo, ay hindi maituturing na tiyak na titulo, upang gamitin sa pagpapatunay ng kanyang tatag na simbahan. Dahil ang terminong Iglesia ni Cristo, ay isa lamang salita na nangangahulugan na ang kanyang institusyon ay pang-espiritual. Ngunit, kung ang isang tao na nagtayo ng kanyang sariling relihiyon, mangyari na sa araw ng kanyang interview sa opisina ng Security and Exchange Commission, ay hindi maiwasan na siya ay matanong kung ano ang kanyang planong gagamitin na titulo para sa kanyang iglesia na irerehistro. At karamihan sa individual na nagnanais na magtayo na kanyang iglesia sa Security and Exchange Commission, ay gumagamit ng mga salitang pinulot niya galing sa Biblia, partikular sa mga bagong tatag na relihiyon. Mangyari na doon nila pinili ang titulo ng kanilang simbahan, lalo na ang mga salitang nakakaakit sa pandinig ng isang taong naghahanap ng kaligtasan. Katulad ng salitang Iglesia ni Cristo na maraming gumagamit. Isa na dito ay ang I N C. Subalit ang tanong, kung ang pangalan ba na Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ay ang totoong pangalan ng simbahan ng Diyos. Sundan natin ang salaysay ng video na ito, upang matitiyak natin kung ang titulo ng simbahan na ating kinaaniban, ay galing ba sa Diyos mismo, o ito ba ay pinulot lamang sa loob ng Biblia. Sa buong mundo marami ang mga relihiyon na gumagamit sa pangalang Church of Christ o sa salitang Tagalog ay Iglesia ni Cristo. Dito sa Pilipinas, lumitaw ang titulo na Iglesia ni Cristo, sa taong isang libo siyam na raan at labing apat. Ngunit marami ang nagtataka sa titulo ng Simbahang Iglesia ni Cristo. At ang karamihan sa mga tanong ay bakit Iglesia ni Cristo, samantalang hindi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos. May nagsasabi na sana ang pangalan nito ay Iglesia ng Taong Kristo. Ang tanong na ito ay nakakalito para sa mga taong naniniwala na si Kristo ay isang tunay na Diyos. Ngunit para sa mga Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ito ay totoong Iglesia ng Diyos. Magkasalungat ito sa paniniwala nilang si Kristo ay tao lang at hindi Diyos, kaya ayon sa karamihan, mali ang ginamit na pangalan ng kanilang iglesia. Dahil ayon sa Iglesia ni Cristo, ang nagmamay-ari ng kanilang simbahan ay ang Diyos. At ang nagtatag nito ay Diyos, ngunit ang pangalan nito ay hindi sa Diyos, dahil tao lang si Kristo para sa kanila. Ibig sabihin, hindi si Kristo ang nagmamay-ari sa kanilang simbahan, dahil hindi naman umano siya Diyos.
Ayon sa kanilang mga ministro, itinayo ng Ama na Diyos ang Iglesia sa pamamagitan ng isang tao na si Kristo. Ngunit, sa aklat ng Mateo Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo, ito ang sinabi ni Kristo. Sa ibabaw ng bato na ito, itatayo ko ang aking iglesia. Ang sinabi ni Kristo ay, aking iglesia, sa makatuwid ito ay iglesia mismo ni Kristo. Subalit para sa mga I N C, si Kristo ay kasangkapan lang upang itatayo ng Ama ang kanyang iglesia. Ang pangangaral ng Iglesia ni Cristo na ito, ay napakagulo sa pandinig ng mga individual, na may wastong kaalaman tungkol sa tunay na pagka-Diyos ni Kristo. Ngunit mahigpit na pinanindigan ng mga I N C na ang nagtayo ng simbahang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay Diyos. Kung sasabihin natin na ito ay totoong Iglesia ng Diyos, ang kapantay ng salita na yan ay si Kristo ay Diyos. Kaya malinaw para sa mga taong matitino ang kaisipan, na ang pangalang Iglesia ni Cristo ay hindi sa Diyos dahil hindi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos. Narito ang wastong teorya na nasa likod ng aspeto na ito. Ang tao ay hindi maaring maging isang Diyos, ngunit ang Diyos ay pwede maging tao kung ito ay gugustuhin niya. Dahil ang kanyang kapangyarihan ay walang hangganan. Sa aklat ng Lucas Kapitulo uno versikulo trenta y kuwatro, nang sabihin ng anghel kay Maria, na magdadalang tao ka, sa anak ng Diyos. Sumagot si Maria, ngunit isa akong birhen. Ang sagot na yan ng Inang Maria, ay katumbas ng salitang, paano mangyayari yan? Ngunit ang sinabi ng anghel ay ganito, walang hindi magagawa ang Diyos. Sa talatang ito, malinaw na ang simbahang Iglesia ni Cristo ay hindi naniniwala na ang Diyos ay mayroon walang hanggang kapangyarihan. O hindi rin sila naniniwala na magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay na kanyang gugustuhin. Magkaiba po ang pagkilala ng anghel at ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo, at sa pagkatao niya. Hindi po pala sang-ayon ang Iglesia ni Cristo, sa sinabi ng anghel, na walang hindi magagawa ang Diyos. Malinaw, na hindi po tunay na Diyos ang pagkakilala nila sa Ama, dahil ang Diyos na kinikilala nila, ay may limitasyon pala ang kapangyarihan. Kaya masasabi natin, na ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, ay hindi naniniwala sa kakayahan ng Diyos. Na ayon sa anghel, ang Diyos ay may kapangyarihan na magiging tao sa pamamagitan ni Maria. Magkaiba rin po ang paniniwala ni Maria na ina ng Panginoong Hesus, sa kanilang paniniwala, dahil si Maria ay naniwala sa anghel, na mangyari ang lahat ayon sa kagustuhan ng Diyos. Ngunit ang pangangaral ng simbahang Iglesia ni Cristo, at ang kanilang doktrina, ay naniniwala na hindi magagawa ng Diyos ang lahat na kanyang ninanais, dahil para sa kanila, ang dinadala ni Maria ay tao lamang at hindi Diyos. Samantalang ang bata, na nasa sinapupunan ni Maria, ay hindi nanggaling sa binhi ng isang tao, kundi ito ay galing sa Espiritu Santo kaya ito ay hindi tao lamang. Malinaw sa talata na, ang lahat ng plano ng Diyos ay naintindihan ni Maria, na hindi tao lang ang kanyang dinadala kundi ito ay Diyos. Dahil sa langit may dalawang uri lang ang nakatira doon, ang Diyos lang at ang mga anghel. Kaya nang sabihin nila na si Kristo ay tao lamang, ay para na ring sinabi nila na si Kristo ay hindi totoong nanggagaling sa langit. Subalit, sa aklat ng Juan Kapitulo tres versikulo trenta y uno, ay nagsasabi na si Kristo ay nagmumula sa langit. Malinaw na mali ang kanilang paniniwala na si Kristo ay tao lamang, dahil wala naman palang tao na nanggagaling sa langit, ayon kay Kristo. Sa makatuwid, ang Iglesia ni Cristo ay hindi naniniwala sa mga mensahe na dala ng anghel na mula sa langit. Bagkus, sila ay naniniwala sa anghel na umano'y nagmula sa lupa. Ngunit ang anghel na ito ay nagsasabi ng taliwas sa mensahe ng anghel na galing sa langit. Dahil ang paniniwala ng anghel na galing sa lupa ay walang kapangyarihan ang Diyos na maging tao. At hindi sila naniniwala na ang Kristo na galing sa langit ay isang tunay na Diyos na nagkatawang tao. Na mababasa natin sa Juan Kapitulo uno versikulo uno labing apat. Sa pasimula pa ay naruroon na ang salita. Ang salita ay sumasa Diyos at ang salita ay Diyos. Siya ay sumasa Diyos ng pasimula pa. At sa versikulo labing apat, ito ang sinabi. Nagkatawang tao ang salita at nanahang kasama natin. Namasdan namin ang kanyang kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ng bugtong na anak ng Ama. Ang salitang ito ay puspos ng biyaya at katotohanan. Maliban na hindi sila naniniwala sa sinabi ng anghel na nagmula sa langit. Sa talatang ito ang Iglesia ni Cristo ay hindi rin naniniwala sa Apostol Juan. Nang sabihin niya na ang Diyos ay nagkatawang tao, at nanahan kasama natin mula sa langit. Na siyang kasama ng Ama na Diyos mula pa sa simula. Ang salitang, nanahan kasama natin, ay mababasa natin sa aklat ng Mateo Kapitulo uno versikulo twenty-three. Na nagsasabing ang salitang Emmanuel ay nangangahulugan na ang Diyos ay nanahan kasama natin, o kasama na natin. Ngunit ang Iglesia ni Cristo ay hindi naniniwala sa salitang, ang Diyos ay kasama natin, dahil para sa kanila ang kasama natin ay ang tao lang na si Kristo. Ibig sabihin, na hindi rin pala sila naniniwala, na ang salitang Emmanuel ay nangangahulugan na ang Diyos ay kasama natin.
Makikita natin, na dahil sa hindi nila pinaniwala ang Diyos ang Panginoong Hesus, ay marami ang madadami na talata sa Biblia na parang ang mga ito ay hindi nagsasabi ng totoo. Ngunit alam natin, na ang mga talatang ito ay nagsasabi ng katotohanan. Subalit, nagiging mali para sa kanilang interpretasyon, dahil marami palang talata sa Biblia, na hindi nila pinaniwalaan. Kaya malinaw, na ang hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Lahat ng hula galing sa Biblia ay nagiging mali para sa kanilang isipan. Ang pagkabigo ng paniniwalang ito, ay nangangahulugan lamang na ang Iglesia ni Cristo ay iiwas sa maraming talata mula sa Biblia. Inaiwasan nila na matuklasan ng kanilang mga kaanib, na si Kristo pala ay tunay na nagmula sa langit at hindi sa sinapupunan lamang ni Maria nanggagaling, ayon sa anghel na nagmula rin sa langit. Dito makikita natin na mali ang titulo ng kanilang simbahan na Iglesia ni Cristo, na dapat sana ay Iglesia ng taong si Kristo. Kaya kahit tinawag nila itong Iglesia ni Cristo, ngunit, hindi ito matatawag na Iglesia ng Diyos. Dahil para sa kanilang ang pangalan na Kristo ay hindi Diyos. Ngunit hindi po natin maaring suwain ang kanilang pamamaraan at ang paniniwala ng kanilang mga kaanib. Isang tao lamang ang may kapakanan ng lahat na paniniwala ng kanilang simbahan. Walang iba kundi ang anghel na mula sa lupa. Sa kabuohan, ang mga taong nagsitatag ng kanilang sariling simbahan, ay maaring nadadala lamang sa kanilang pangarap na kung paano pagsilbihan ang Diyos. O sila ay nakaranas ng matinding pagkabigo sa kanilang nakagisnang relihiyon, sa pamamaraan ng pagkadismaya sa mga doktrina, na hindi nila lubos maunawaan. O mangyari na hindi muna nila ito sinusuri, bago sila nagpasya na lumabas sa kanilang dating paniniwala. Maaring hindi nila lubos na naunawaan, na ang kanilang ginawang pagtayo ng kanilang simbahan, ay isa palang malaking palatandaan na sila ay nasa ilalim na ng kanilang madilim na pangarap. Ngunit, sadyang may mga individual na nagsipagtatag ng sarili nilang relihiyon para sa isang kadahilanan, na ang pagkasakim sa kapangyarihan at salapi. Ito ang sinabi sa aklat ng Unang Timoteo Kapitulo anim na bersikulo sampu, na nagsasabi, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. At ang lahat naman ng mga taong nagiging kaanib nila, ay maaring hindi rin gumawa ng pagsusuri bago ito nakinig sa mga maling pangangaral, na nakasentro na lamang sa kanilang pakay na pangsarili lamang, at kagustuhang yumaman. Dahil sa matamis nilang pananalita, marami ang lumabas sa kanilang nakagisnang pananampalataya, at nalalason ang isipan, dahil na rin sa kanilang mahihina na kalooban.
Kaya sa aklat ng Unang Juan Kapitulo dos versikulo labing-walo, ito mensahe ni Apostol Juan, para sa mga taong hindi nanatili sa kanilang nakagisnang paniniwala. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin ay nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas, upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.